Sa pinakahuling yugto ng tensyon sa West Philippine Sea, inanunsyo ng China ang plano nitong gagawing National Nature Reserve ang Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc, isang hakbang na animoy persahan nilang kukunin mula sa Pilipinas ang naturang teritoryo. Dahil dito agad umani ng pagtutol mula sa Pilipinas ang mga sinabi ng China at maging ang Amerika ay pumalag din sa mga pahayag na ito. Sa likod ng imaheng makakalikasan na ipinapakita ng China, nakikita naman ng mga eksperto ang mas malalim nitong layunin, ang palawakin ang kanilang impluwensya at kontrol sa rehiyon. Sa harap ng ganitong paghamon sa pandaigdigang batas at soberanya, ang malaking tanong ngayon, hanggang saan kaya ang kayang gawin ng Pilipinas at ng mga kaalyado nito upang mapanatili ang karapatan at kapayapaan sa rehiyon? Isang malaking dagok sa usaping pangrehiyon ang plano ng China na ideklara bilang National Nature Reserve ang Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc, isang bahura na matagal ng bahagi ng tradisyonal na pangisdaan ng mga Pilipino at nasa loob mismo ng West Philippine Sea. Sa unang tingin, maaring magmukhang simpleng proyekto lamang ito ng China para sa pangangalaga ng kalikasan at pagpapanatili ng marine biodiversity. Ngunit kung susuriing mabuti, malinaw na may kasamang masalimuot at malalim na estratehikong layunin ng Beijing na hindi pwedeng ipagpawalang bahala. Ang hakbang na ito ay hindi lang basta usapin ng environmental protection, kundi isang tahasang pahayag ng kontrol at pagpapakita ng impluwensya sa rehiyon na maaring maging daan upang mas lalong pagtibayin ang kanilang presensya sa lugar at malinaw na isang hamon at direktang banta sa soberanya at karapatan ng bansa sa sarili nitong karagatan at likas na yaman. Mula pa noong two thousand twelve, hawak na ng China ang pisikal na kontrol sa Scarborough Shoal matapos ang tensyon sa pagitan ng mga barko ng Pilipinas at China. Sa kabila ng pagkakapanalo ng Pilipinas sa twenty sixteen arbitral ruling na nagpapawalang bisa sa nine dash line claim ng Beijing, nananatiling matatag at agresibo ang presensya ng China sa lugar, patunay na hindi sapat ang legal na desisyon kung wala namang epektibong paraan para ipatupad ito. Ang kasalukuyang planong gawing nature reserve ang bahura ay tila maituturing na susunod na hakbang ng Beijing upang gawing formal at legal sa kanilang pananaw ang matagal na nilang de facto na kontrol na maaari pang magbigay daan sa mas estriktong paghihigpit laban sa mga mangingisdang Pilipino at mas malawak na militarisasyon sa lugar. Ngayon mga kapatid, agad tinuligsa ng Estados Unidos sa pangunguna ni Secretary of State Marco Rubio ang naturang plano ng China na gawing nature reserve ang Scarborough Shoal na kanyang tinukoy bilang isa na namang malinaw na halimbawa ng coercion o sistematikong pamimilit ng Beijing upang higit pang mapalawak ang interes at kontrol nito sa buong South China Sea. Sa kanyang pahayag, binigyan diin ni Rubio na hindi simpleng hakbang para sa kalikasan ng plano, kundi bahagi ng mas malawak na estratehiya ng China na lumabag sa pandaigdigang batas at umangkin ng mga teritoryo na hindi kanila. Ang matinding reaksyon at tuwirang pagkundina ng U S ay pagpapakita ng patuloy at matibay na alyansa nito sa Pilipinas na nakaugat sa Mutual Defense Treaty at sa parehong hangarin na mapanatili ang kalayaan sa paglalayag at pagsunod sa internasyonal na batas. Hindi lamang ito simbolikong suporta o pahayag ng pagkakaisa, kundi malinaw na babala sa Beijing na handang tumindig at kumilos ang Amerika kasama ang mga kaalyado kung kinakailangan upang protektahan ang rehiyon laban sa anumang agresibong hakbang ng China na magdudulot ng panganib sa katatagan at seguridad ng Indo-Pacific.
Para naman sa Pilipinas, malinaw ang tindig ng bansa. Agad na inihayag ng Department of Foreign Affairs na magsasampa sila ng formal na diplomatic protest laban sa China. Dagdag pa rito, tinukoy ni National Security Advisor Eduardo Año na ang hakbang ng Beijing ay patently illegal. Binanggit niya ang paglabag nito sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, sa twenty sixteen Arbitral Ruling at sa twenty oh two Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea na nilagdaan mismo ng China. Ang mga batayang legal na ito na kinilala ng international community ay nagpapakita na may malinaw at matibay na basihan ang formal na protesta ng Pilipinas at nagbibigay diin na ang bansa ay may karapatang igiit ang soberanya nito at ang integridad ng teritoryo laban sa anumang pagtatangkang pag-angkin ng ibang estado. Ngunit hindi basta-basta mapipigilan ng China gamit lamang ang mga pahayag at diplomatikong protesta. Sa nakalipas na higit isang dekada, paulit-ulit nang napatunayan ng Beijing na kayang-kaya nitong baliwalain at iwasan ang mga desisyon ng mga international na korte, lalo na kung taliwas ang mga ito sa kanilang pambansang interes at estratehikong layunin. Ang hakbang ng China sa paglikha ng isa umanong nature reserve ay maituturing na isang mapanlikhang taktika upang magmukhang lehitimo at makakalikasan ang kanilang pag-angkin sa mga pinagtatalunang teritoryo. Sa ganitong paraan, nababalutan ng tila mabuting hangarin ng isang malinaw na estratehiya ng pagpapalawak. Ito ang tinatawag na lawfare, ang paggamit ng batas, regulasyon at administratibong hakbang bilang sandata upang sistematikong palawakin ang kontrol at maitaguyod ang kanilang presensya sa rehiyon. Kung susuriing mabuti mga kapatid, may dalawang pangunahing pakinabang ang tinaguriang nature reserve para sa China. Una, nababalutan ito ng imahe ng pagiging makakalikasan, kaya't magmumukha itong isang positibong hakbang para sa kapaligiran. Dahil dito, nagiging mahirap kontrahin ang hindi nagmumukhang kontrakalikasan ng Pilipinas at iba pang bansa na nais tumutol. Para bang sinumang kumestyon ay tila laban sa pangangalaga ng kalikasan. Ikalawa, nagkakaroon ng Beijing ng tila lehitimong dahilan upang higpitan ang pagpasok at pangingisda ng mga Pilipino at iba pang dayuhang mangingisda sa lugar sa ngalan ng environmental protection na kunwari para protektahan ang dagat at mga yamang dagat. Sa ganitong paraan, tahimik ngunit epektibong napapatibay at napapalawak ng China ang kanilang presensya at kontrol sa pinagtatalunang teritoryo ng hindi kinakailangang gumamit ng lantad na puwersang militar. Dagdag pa rito, ang Scarborough Shoal ay isang estratehikong lokasyon para sa militar. Malapit ito sa pangunahing isla ng Luzon at posibleng maging sentro ng surveillance at pagtatayo ng pasilidad militar kung gugustuhin ng China. Kapag ganap ng naisakatuparan ang planong nature reserve, maaari na nila itong gamitin bilang basihan para limitahan ang galaw ng mga barko at eroplano sa lugar, kaya't hindi simpleng proteksyon sa kalikasan ang nakikita rito, kundi paghahanda para sa mas malawak na kontrol militar at palakasin ang kanilang presensya sa isang lugar na napakalapit sa mismong teritoryo ng Pilipinas. Ang hakbang ng Beijing ay dapat ding tignan bilang isang pagsubok sa determinasyon ng kasalukuyang administrasyon ng Pilipinas. Ayon kay Julio Amador the third ng Amador Research Services, malinaw na layunin ng China na masukat kung gaano katatag at kahanda ang paninindigan ng Maynila sa pagharap ng ganitong hamon.
Kung mahina o kulang ang magiging tugon ng pamahalaan, halimbawa mauwi lamang sa mga pahayag o protesta na walang kasunod na aksyon, malaki ang posibilidad na uulitin at palawakin ng Beijing ang parehong taktika sa iba pang bahura o isla sa West Philippine Sea. Sa madaling salita, ito ay isang malinaw na senyales ng testing the waters na estratehiya. Sinusukat ng China kung hanggang saan ang kaya nitong gawin nang hindi kinakalaban ng seryoso ng Pilipinas at ng international community. Hindi rin maikakaila ang malawak na epekto nito sa buong ASEAN. Ang iba pang mga bansang may territorial na claim sa South China Sea tulad ng Vietnam, Malaysia at Brunei ay tiyak na magmamasid sa magiging hakbang ng Pilipinas. Kung hindi matibay at tuloy-tuloy ang paninindigan ng Pilipinas, maaaring mangamba ang mga kapitbahay na sila naman ang susunod na puntiryahin ng Beijing gamit ang kaparehong taktika. Ang ganitong pangyayari ay posibleng magdulot ng mas malalim na pag-aalinlangan at tensyon sa rehiyon na maaaring makaapekto sa pagkakaisa at kooperasyon ng ASEAN sa kabuuan. Kaya't ang usaping ito ay hindi lamang simpleng bilateral na pagtatalo sa pagitan ng Pilipinas at China, kundi isang seryosong pangrehiyong alalahanin na kayang magbunsod ng pagkakawatak-watak at magpahina sa kolektibong lakas ng buong samahan. Samantala, patuloy naman ang naging presensya at suporta ng mga kaalyado ng Pilipinas sa paligid ng Scarborough Shoal na malinaw na nagpapakita ng kanilang pangakong hindi basta pababayaan ang rehiyon. Nitong nakaraang buwan, nagsagawa ng joint naval drills ang Pilipinas, Australia at Canada malapit sa pinag-aagawang bahura. Layunin ng malawakang pagsasanay na ito na ihanda ang mga puwersa para sa posibleng aerial attacks, maritime harassment at iba pang banta na maaring idulot ng tumitinding tensyon sa South China Sea. Higit pa rito, nagsisilbing malakas na pahayag ang presensyang militar na ito na ang suporta sa Maynila ay hindi lamang nananatili sa mga diplomatikong salita kundi umaabot hanggang sa konkretong aksyon at koordinadong depensa. Sa ganitong hakbang, ipinapakita ng mga kaalyado na ang kanilang alyansa ay hindi lamang simboliko kundi may kakayahang maghatid ng aktwal na proteksyon at deterrence laban sa anumang agresibong hakbang ng Beijing. Ang naturang mga naval drills ay mahalaga bilang mensahe sa China. Ipinapakita ng mga pagsasanay na ito na hindi nag-iisa ang Pilipinas sapagkat may mga kaalyado itong handang magpakita ng presensyang militar at magbigay ng suporta kung sakaling umabot sa mas seryoso at mapanganib na antas ang tensyon. Ngunit mahalaga ring tandaan na ang ganitong pagpapakita ng lakas ay may kasamang panganib. Kung hindi magiging maingat, maaari itong mauwi sa direktang komprontasyon na magdudulot ng mas malawak na sigalot sa rehiyon. Kaya't ang maingat na balanse sa diplomasya at depensa ang susi upang maipakita ang determinasyon ng hindi nag-uudyok ng labis na provokasyon. Sa ganitong paraan, naipapahayag ng Pilipinas at ng mga kaalyado nito ang kanilang paninindigan habang sabay na pinapangalagaan ang kapayapaan at katatagan ng buong South China Sea. Isa ring napakahalagang anggulo ang usaping pang-ekonomiya. Tinatayang mahigit three trillion dollars na kalakalan kada taon ang dumaraan sa rutang pandagat ng South China Sea, kaya't anumang hakbang na magbibigay ng kontrol sa isang estratehikong daanan ay tiyak na malaking bentahe para sa China sa larangan ng pandaigdigang kalakalan at enerhiya. Ang pagkakaroon ng kapangyarihan sa isang mahalagang choke point ay magbibigay sa Beijing ng leverage hindi lamang sa rehiyon kundi pati na rin sa mga pangunahing ekonomiya ng mundo.
Ngunit ang patuloy na tensyon at militarisasyon ay maaring makaapekto sa kalakalan at seguridad ng mga bansa sa rehiyon, kabilang ang Pilipinas. Sa ganitong konteksto, malinaw na ang isyu ng Scarborough Shoal ay higit pa sa soberanya at teritoryo. Ito ay may malalim na implikasyong pang-ekonomiya para sa buong rehiyon at sa pandaigdigang merkado. Kung pagbabatayan naman ang kasaysayan ng rehiyon, malinaw ang paulit-ulit na pattern ng Beijing. Dahan-dahan itong pinagtitibay ang presensya sa mga pinag-aagawang teritoryo. Una, sa pamamagitan ng tila maliliit at walang malisya na hakbang, ngunit kalaunan ay nagiging permanenteng kontrol. Isang malinaw na halimbawa nito ay ang malawakang reclamation sa Spratly Islands, kung saan nagsimula lamang ang China sa pagtatayo ng maliliit na estruktura at kalaunay nagtayo ng malalaking artificial islands. Ang kasalukuyang planong pagtatatag ng isang nature reserve sa Scarborough Shoal ay maaaring magsilbing susunod na hakbang sa parehong direksyon. Ang hakbang na ito ay patunay din na nananatiling hamon ang pagpapatupad ng mga pandaigdigang batas. Kahit malinaw ang desisyon ng Arbitral Tribunal noong twenty sixteen, hindi nito napigilan ang China sa patuloy na pag-angkin at pagtatayo ng infrastruktura. Ipinapakita nito ang limitasyon ng international na legal na mekanismo kung wala itong kasamang enforcement o suporta mula sa mas malalakas na bansa. Para sa administrasyon ng Pilipinas, malaking pagsubok ito sa diplomasya. Kailangan magpakita ng matibay ngunit mahinahong tugon upang hindi maipakita ang kahinaan. Mahalaga ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa mga kaalyado gaya ng U S, Japan at Australia, pati na rin ang pagbuo ng koalisyon sa loob ng ASEAN. Ang pagkakaisa ng rehiyon ay susi para pigilan ang mga ganitong hakbang ng Beijing. Sa panig naman ng mga mangingisdang Pilipino, ang Nature Reserve ay maaring magdulot ng karagdagang paghihirap. Sa loob ng maraming taon, nakaranas na sila ng panghaharas mula sa Chinese Coast Guard. Kapag naipatupad ang proklamasyon, maaring tuluyang maalis ang kanilang karapatan sa pangingisda sa lugar na matagal na nilang pinagkukunan ng kabuhayan. Ito ay malinaw na paglabag sa karapatan ng lokal na komunidad. Sa mas malawak na perspektibo, ang isyong ito ay bahagi ng patuloy na kompetisyon sa pagitan ng China at Estados Unidos para sa impluwensya sa Indo-Pacific. Habang pinapalakas ng Washington ang alyansa nito sa mga bansang gaya ng Pilipinas, mas nagiging agresibo naman ang Beijing sa pagpapalawak ng sakop nito. Ang Scarborough Shoal ay isa lamang sa maraming arena kung saan nagtatagpo ang interes ng dalawang makapangyarihang bansa. Ang susunod na hakbang ng Pilipinas ay kritikal. Hindi sapat ang diplomatic protest lamang. Kailangan ng aktibong presensya sa dagat, masinsinang pakikipag-alyansa at tuloy-tuloy na kampanya sa pandaigdigang komunidad. Ang mga hakbang na ito ay magsisilbing pahayag na hindi basta-basta maipagwawalang bahala ang karapatan ng bansa. Ang pagkilos ngayon ang magtatakda kung paano igagalang ang ating E E Z sa mga darating na taon. Sa kabuuan, ang plano ng China na gawing nature reserve ang Scarborough Shoal ay isang makabagong anyo ng lawfare at gray zone strategy. Sa ilalim ng maskara ng environmental protection, unti-unti nitong pinapatatag ang kontrol sa isang lugar na malinaw na bahagi ng karagatan ng Pilipinas. Kinakailangan ng matatag, tuloy-tuloy at kolektibong tugon mula sa Pilipinas at sa mga kaalyado upang hindi maulit ang ganitong estratehiya sa iba pang bahagi ng West Philippine Sea.
Ang laban na ito ay hindi lamang para sa teritoryo kundi para rin sa prinsipyo ng pandaigdigang batas at karapatan ng bawat bansa. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panunood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!